Regina Rosary. Ganda ng mga bulak. Ang cute na oh. May mga ano sila dito. Ito sa may Regina. Regina Rosary. May mga footprints. May kanya-kanya family. Tapos yung mga, ay, may baby pa nga eh. Footprints ng baby. Ayan. Luis Alfonso Chua. Tapos pag lumaki na siya, pupunta na siya dito. Uy, ayan ang footprints ko. Sabi ganun, ano. Ah, ayun, ano. Dito pa lang kami ah. Kainitan ng araw. Dito po kami sa Regina Rica. Oh, malakas. Malakas ang hangin dun oh. Oh, chin, chin, chinisinso ba? Chinso. Ayan. Hindi ko makita dahil sa tindi ng sikat ng araw. Oh. Ayan ang kabundukan. Ang daming puno ng mangga dito sa Tanay. Hindi ko makita yung ano. Hindi ko nakikita yung binibidyo ko kasi nga yung ano, yung init ba? Ano yun oh, yung lumboy. Puno ng lumboy. Yung mga footprints. Oh, umpisa dun sa ano, sa entrance. Dun sa umpisa hanggang dito, lahat ng lahat ng daanan ng tao eh may ganito. Mga pangalan, mga footprints.
Yung ginawa. Andito sila kaya ganun. Uy, may puso meron. Ano ba yan? Ganda rin dito ah. Sarap ng hangin kahit mainit. Kahit mainit siya. Yung hangin napakalamig. Ano kaya yung pagkakabidyo ko? Hindi ko na. Basta hawak. Hawak lang. Pahuwa yan. Kulumb... Hindi. Kulumbari. Oswari. Tama ba yung ano ko? Layo eh. Meron dami bunga ng santol oh. Kaso maliliit lang siya. Iba kasi malalaki. Ayun oh. Ha? Daming bunga. Santol. Hmm?
Mali tayo pinasukan siya tanong mga alis. Kasi dapat po nakalagay dyan.
Pares lang yan. Ha?
Bawal na tayo pumasok dyan. Hindi, nagbabantay.
Alin?
Pwede ba pumasok? Mali, mali tayo ng dinaan.
Sasakyanan lang yan eh. Sasakyan lang yan. Umikot tayo eh.
Wala yata yung dumadaan dyan. Tanong
Hindi ah. Yung dalawang tao galing dito yun eh.
Hmm?
Galing dito. Ayun, yung dalawang yun. Galing yun dito, nakita ko sila eh.
Hmm,
Ano yung bamboo na yan? Cute no? Tingnan mo yung bamboo na yan. Cute no? Ayun, mayaman talaga sa ano, mangga dito. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Ayun o. Galing kami dun sa baba. Kaya pawis-pawis much.
Ang dami na puno ng mangga, oh. Ang yaman sa mangga dito. Tanay. Indian mango yan eh, yung mga puno na yan. Kalamansi. Regina Rosary. Ganda ng mga bulaklak, oh. Iba-ibang kulay. No going down here. Di ba dyan dumaan yung ano? Sabi. Bakit po pala no going down here? Kasi paakyat po pala. Ang ginawa po namin, doon po kami sa baba nag-umpisa paakyat. Ang exit po, ayan po. <laughs> Mali po kami dito. Dapat kami umakyat. Itong daan na to. Ito ang paakyat. Kaso baliktad. Exit ang dinaanan namin. Din exit din kami lalabas. Exit kami pumasok, exit din kami lalabas. <laughs> Pasaway.